Katulad ko rin ba kayo na minsan di ko maiwasan na itanong sa sarili ko kung hanggang saan ba ako, kung saan ba ako dadalhin ng tadhana, kung saan ba ako dadalhin ng sitwasyon at ng sarili ko ngayon. Kasi minsan, nakakaramdam din ako ng pagod. Pero wala namang choice kundi lumaban palagi. Dahil yun lang naman talaga ang dapat. Kaya kung katulad lang din kita, lagi kang lumaban sa buhay. Lagi kang magsumikap na maabot lahat ng mga bagay na gusto mo. Di naman lahat ng gusto mong matupad ay isang pitik lang. Lahat ng tagumpay at mga bagay na gusto mong matupad, pagod, puyat, at hirap ang dapat mong isakripisyo. Tapos huwag kang susuko hanggang sa makuha mo na lahat. Kaya ikaw, alam kong katulad lang din kita. Lumalaban ng patas sa buhay, gumagawa ng paraan para maging maganda ang buhay, nagsasakripisyo para sa magandang pamilya, nagsasakripisyo para sa sarili at para sa pamilya. Ingat kayo palagi, stay safe, and follow me.
Mga forty. forty to fifty.